Hello po. Sa tagal ko pong hihintay ng bus ng 249X. So, nakasakay din po ako sa wakas. Ngayon po ay pupunta po ako ng Tai Wai. So, tingnan niyo po yung tanawin dito. Ang ganda. Ayan. Ang ganda po. Shoutout ko nga pala, Mel Orosio, Miss Ellie Orosio. Antayin niyo na lang po ako at ako ay dadating na dyan. Bale, pagbaba ko mamaya sa Tai Wai, sasakay naman po ako ng MTR going to Diamond Hills.
聲效都幾真，都幾大聲，幾好睇。唔係，個感覺好似個感覺同嗰啲係嗰個出街戲院唔同。出街戲院就好似喺屋企 iPad 放大咗咁，帶埋耳機咁滯。呢度好似真係
Sumakay ako sa front para makita ko talaga yung ano, yung dinadaanan.
就可以少少。
Kasi maganda dito. Ang daming skyway.
又係後生差唔多。
Ang dami din pong container van. Ayan po. Diyan po nila nilalagay yung mga package po namin pag nagsisend po kami ng package going to Philippines. So, dyan po nila dinadala at ikakarga po yan sa mga barge.
即係未放手一條，
Tingnan niyo po.
即係放10點半。10點半
Nakikita pa dito yung ano, yung malaking building, yung mataas na building ng Central.
Mabilis lang po ito ang biyahe. Mahigit lang po siya sa 15 minuto.
跟住人哋出去有得食，有得食，
Maya-maya ay nasa ano na ako, sa Taiwan. Okay.
咩錢嚟？得買
Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana po ang lahat ay nasa mabuting kalagayan.
花啦花啦冇嘢做，我買都會買到，都唔使佢。
Dadaan na po kami sa tunnel.
我收佢幾塊錢㗎，50蚊
如果我哋夜晚搭呢架車咁樣，
搭翻個錢啫，出翻嚟。
幾開心。
Eagle Nest Tunnel.
呢
Ayan. Ang ganda.
呢
即係開嘢。
Nasa bus po ako.
啊，怎么样？好快。
May nakatingin sa akin dito sa loob ng sasakyan. <laughs> Kung anong ginagawa ko. Okay lang, kanya-kanyang trip lang yan. Papakita ko po sa inyo. Mahaba po itong tunnel na ito. So, ang speed po dito ay dapat nasa 80 lang. Hanggang 80 lang siya. Ang tatakbo ng yung speed ng sasakyan ay dapat nasa 80 lang. Pag lumagpas ka ng 80, so huli ka. Ayan, nasa toll gate na. Ayan, lumabas na kami. Taran!
那就这个
Oh, diba? Toll gate na yan. So, may isa pang tunnel. Eh, may isang tunnel pa doon.
转车嘛。
May bumaba. May bumaba, may sasakay.
佢收你車程嗰個車你夠啦。
So, itong tunnel na ito, anong tawag dito sa tunnel na to? Basahin natin.
貴啊，
Ah, Shatin Heights Tunnel.
3蚊個。
Ayan. Ayan po. Ay, ayaw na.
好少人㗎嗬，
Oh.
嗰陣時有啲啊冇口罩。太位，我呢條車。
10分鐘嚟㗎。
而家咩計？
Para din ako nagda-drive. <laughs> Ayan na po. Tai Wai, Sha Tin, and Tai Po. This way. So, medyo maiksi lang po itong tunnel. Unlike dun sa nadaanan naming unang tunnel ay mahaba. So, ito ay maiksi lang. O, taran! Maliwanag na naman. So, dito kami. Ayan.
我先
Tingnan nyo. Ayan. Yung telepono ko, sira na. Nagpapabili ng bago. Kaya binilihan na ako ng anak ko. Yung telepono ko ay galing pa ng Pinas. Si mama nandito sa abroad, hindi makakabili ng telepono. So, ang anak pang bumili sa Pilipinas para ibigay sa mama. <laughs> Shout out ko sa anak ko, Gerald. Thank you very much na. So, ayan na, oh. Ito ay Taiwan na po ito. So, bababa na po ako dyan mamaya. Thank you guys. God bless. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel and like and comment. Thank you.
澳洲咁佢帶嚟搭上過一個，同埋咧帶隊喺
Thank you po.
呢度。
Bye-bye. Hello po. Sa wakas po, dumating na po ako dito sa Diamond Hills. Dito po kami magkita-kita ni Mel Orosio tsaka ni Miss Annie Orosio. Ayan, hinihintay ko po sila pero hindi ko po alam kung anong exit po yung lalabasan ko papunta po doon sa ano sa park. Maganda daw yung park dito eh sa Diamond Hills. First time kong pumunta dito. So hindi ko po alam. May interchange din po doon, oh. Papuntang Kwun Tong Line. Okay. Guys, thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe my channel, ha? Please like and share and comment. God bless. Bye-bye.